Mga kapatid, inaanyayahan ko kayo na magsubaybay, mag-subscribe sa channel ni Brad Kenneth Bustamante. Dami kayong matutunan tungkol sa ating pananampalataya, Fides Quaerens Intellectum, Faith Seeking Understanding. Mag-subscribe kayo at suportahan natin ang channel ni Bro Kenneth Bustamante.
Adlaw, mga kaigsuonan ko diha ni Kristo. Ayaw kamo kalimot sa pag-push o pag-click subscribe sa Facebook page o sa YouTube channel ni Brother Kenneth Bustamante, usa ka Catholic Faith Defender, National Board of Governors, haligi og sukaranan sa tanang kamatuoran, iyang pagkadibinsahan, YouTube channel Kenneth Bustamante. Ay kalimot, diri lang sa YouTube channel Pro Deo et Iglesia.
Lalong-lalo na sa ating mga taga-subaybay. Welcome naman po dito sa ating palatuntunan na Catholic in Action. Gabi na po dito sa Pilipinas, alas 9:47 na po ng gabi, no? At pasensya po, late po tayo na nakapag-live sa gabing ito, mga kapatid at mga kaibigan, sapagkat nais po natin na iparating, no, itong kaunti nating pag-aaral ukol pa rin po sa ating pananampalataya, lalong-lalo na bukas ay isa sa mahalagang kapiyastahan po ng ating simbahan, ng ating mga magigiting na mga Catholic, na kung saan bukas ay isa sa holiday obligation. At ang nakapagpaganda nito ay Philippine National Holiday po bukas na idineklara sa Republic Act Number 10966, an act declaring December 8 of every year a special non-working holiday in the entire country to commemorate the Feast of Immaculate Conception of Mary, the principal patroness of the Philippines. Yan po, mga kapatid, mga kaibigan, na kung saan bukas po ay isa sa mahalagang kapistahan, no, dito sa ating simbahan, lalong-lalo na po sa mga Katoliko. Isa sa mahalagang pag-aralan din natin kung paano natin madipinsahan ang ating pananampalataya, lalong-lalo na sa mga naririnig natin na mga pag-uusig at mga atake mula sa ating mga kaibigan na mula sa ibang pananampalataya. Bago ang lahat, mag-aral muna tayo at manalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us, and lead us not into the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Mga kapatid, sa muli po, ito po inyong lingkod, si kapatid na Brother Kenneth Bustamante, ang magbibigay po sa inyo ng kaunting pag-aaral ukol pa rin po sa ating pananampalataya. Alam naman natin na madalas po tayong tinutuligsa sa ibang mga sikta itong ating paniniwala na Immaculate Conception, ang pagka-Immaculate Conception ng Birheng Maria, na si Maria ay kalinis-linisan at walang bahid ng kasalanan. Una sa lahat, ang Simbahang Katoliko ay naniniwala na si Maria ay ang kaban ng Bagong Tipan, Ark of the New Covenant. Kaya paano natin ito mapapaliwanag sa ating mga kasamahan? Pero bago ang lahat, dito muna tayo sa ating kasaysayan. No? Dito muna tayo sa kasaysayan na kung saan paano ito nadeklarang dugma, no? Itong Immaculate Conception. Kumusta po sa lahat ng mga kasamahan natin, na mga nakikinig ngayon sa ating palatuntunan, lalong-lalo na sa mga kasamahan natin na mga Catholic Faith Defender, no? Kung ating tatandaan, si Pope Pius IX po sa kanyang deklarasyon na tinatawag na Papal Bull Ineffabilis Deus, mga kapatid, noong 1854 ay nagdeklara nitong dugma na ating simbahan na Immaculate Conception. Ano ba yung ibig sabihin ng Immaculate Conception? Na ang ating mahal na Inang Maria, mga kapatid at mga kaibigan, ay walang bahid na kasalanan. Yung kanyang ina na si Santa Ana ay Nang nasa sinapupunan pa lang ni Santa Ana, si Santa Maria ay walang bahid itong kasalanan. Ito yung ating doktrina ng ating simbahan, mga kapatid at mga kaibigan. Marami mga nagtatanong saan po ba ito mababasa sa Biblia? Sapagkat ito kasi yung mga katanungan na ito ay maririnig natin lalong-lalo na sa mga sikta na tatag na tao, ng tao na kung saan para sa kanila ay Biblia lang o Bible alone. No, ito kasi yung kanilang pananampalataya na kung hindi nakasulat sa Biblia ay di paniwalaan. So, ang kanilang hinahanap, saan ito mababasa sa banal na kasulatan, no? So, yun lang kasi yung pundasyon ng kanilang pananampalataya, pero sa atin eh mahalaga, no? Mahalaga na suriin natin ng maigi, hindi lang sa Biblia, kundi pati na rin po sa iba't ibang ebidensya, mga kapatid at mga kaibigan. I-explain po natin ngayon ang ating paliwanag, no, dito sa ating pag-aaral sa gabing ito, mga kapatid. Direktamente, eh, alam naman natin na ang ating mahal na Inang Maria ay siyang ina ng ating Panginoong Hesukristo na kung saan sinabi ni San Juan sa Unang Juan 1:14. Unang Juan 1:14 na ganito yung mababasa natin, mga kapatid. The Word became flesh and made His dwelling among us. He have seen His glory, the glory of the one and only Son, who came from heaven, full of grace and truth. Dito natin makita na itong Word, ang salita ng Diyos, the Word became flesh. At walang iba, wala naman na sigurong debate, wala namang talakayan dito kung sinong ito, kundi ito talaga ang ating Panginoong Hesukristo, no? Ang ating Panginoong Hesukristo po yan na tinutukoy sa naturang talata, mga kapatid at mga kaibigan. At yang Word na yan na naging tao, mga kapatid at mga kaibigan, ay mababasa natin sa Unang Juan, sa Juan 1:29 na yan ay tinatawag na magtatanggal ng kasalanan. The next day, John saw Jesus coming toward him and said, "Look, the Lamb of God who take away the sin of the world." Ibig sabihin, ano ba yung kaugnayan nito? Bakit natin binasa ito? No, itong Juan 1:29 na kung saan ang ating Panginoong Hesukristo ang siyang mag-aalis ng mga kasalanan.
Logically, mga kapatid at mga kaibigan, kung may kasalanan si Maria para sa mga hindi Katoliko, kung may kasalanan si Maria, bakit dala-dala niya ng 9 na buwan itong mag-aalis ng mga kasalanan? Kung kaya niyang alisin ang kasalanan ng mga tao, how much more ng kanyang ina, na ating mahal na ina na si Virgen Maria? So yan natin makita, mga kapatid, na kung saan yan ang ating iilang teksto nga gamitin para sa pagpapatunay ng ating tema sa gabing ito. Ngayon, dito sa Revelation chapter 21 verse 27, na kung saan nagsasabi, "But nothing unclean will ever enter it, nor anyone who does what is detestable or false, but only those who are written in the Lamb's of the Book of Life." Ano yung kaugnayan nito? Na ibig sabihin, mga kapatid, itong Lamb's Book of Life, ang tinatawag natin, ang masusulat nito, iyon lamang walang kasalanan. Yung tinatawag natin na banal, sapagkat yung unclean o may kasalanan ay hindi makakapasok sa kaharian ng Diyos. At yung may makasalanan, mga kapatid, ayon sa mabasa, ay hindi masusulat sa Lamb's Book of Life. Karnero, no? Na Books of Life, Lambs. Sino ba itong Lambs? Ang ating Panginoong Hesukristo. Kung hindi makakarating sa kaharian ng Diyos ang tinatawag nating may kasalanan, si Maria, mga kapatid, ang siyang nagdadala na tinatawag na Lambs of God. Sapagkat naging tao ang pangalawang persona sa Santissima Trinidad at yun yung nagtubos sa mga kasalanan. Iba pang ebidensya na maaari natin gamitin itong Wisdom chapter 1 verse 4. "For wisdom will not enter into malicious soul, nor dwell in the body of subject to sins." Na ibig sabihin, hindi papasok, mga kapatid at mga kaibigan, itong wisdom sa kaluluwa na may kasalanan. Wisdom chapter 1 verse 4, "For wisdom will not enter into a malicious soul or dwell in a body subject to sins." Na ibig sabihin, itong tinatawag natin, mga kapatid at kaibigan, na wisdom ay hindi ito papasok sa isang katawan na may tinatawag nating kasalanan. Sino ba itong wisdom?
Ayon kay San Pablo sa unang Korinto 1:24, "But to those whom God has called, both Jews and Greeks, Christ, the power of God and the wisdom of God." Sino itong wisdom? Si Kristo. Ano sinasabi kanina sa Wisdom chapter 1 verse 4? Hindi papasok ang si Kristo o wisdom na yan na si Kristo sa isang may makasalanan, mga kapatid, na kaluluwa. Therefore, dahil si Mama Mary ang siyang nagdadalang tao sa pangalawang persona ng Santissima Trinidad, hindi kailanman nagkasala ang ating mahal na ina, sapagkat yung wisdom na yan ay hindi papasok sa isang kaluluwang makasalanan o may kasalanan. Therefore, maraming mga matatawag nating ebidensya sa banal na kasulatan na ating magamit sa pagtanggol sa ating panampalataya, mga kapatid at mga kaibigan. Kung ating babalikan yung sa King James Version, yung sinabi sa Jeremiah chapter 1 verse 5, "Before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I sanctified." Si Jeremias na isang propeta, bago pa lang siya, mga kapatid, no? Bago pa lang siya, habang nasa sinapupunan na siya ng kanyang ina, mga kapatid, ay pinili na ng Diyos na maging banal. Kung si propeta ay pinili ng Diyos na maging banal, na isang propeta, mga kapatid at mga kaibigan, bakit i-deny ng Diyos na itong si Mama Mary na kung saan ang magdadala, ang mother ng Word na nag-incarnate, mga kapatid, bakit hindi niya ito magagawa? Kung nagawa man niya ito kay prophet, isang propeta na si Jeremias. Babalikan natin ang logic, ha. Kung nagawa ito ng Diyos kay Propeta Jeremias na nasa sinapupunan pa lang ng kanyang ina, ay sanctified na, banal na siya. Hindi kaya ito magagawa ng Diyos sa kanyang instrumento na si Santa Maria na siyang Mother of the Word Incarnate?
Ha? Wala bang kapangyarihan ng Diyos na gawing sinless o walang kasalanan? Mga kapatid, si Santa Maria, kung nagawa man niya ito ni Propeta Jeremias. Itong tinutukoy natin, tinatawag ito sa teolohiya na rationale of the privilege, na kung saan ang Diyos, mga kapatid, ay gumamit ng instrumento. Itong Lamb of God, kung mabalikan natin, itong Lamb of God, mga kapatid at mga kaibigan, sino itong Lamb of God? Sa mga listeners, mga late viewers natin dito, sino itong Lamb of God? Ang Lamb of God na full of grace and truth, si Panginoong Hesukristo. Siya ang Lamb of God. The Word was made flesh, referring to Jesus, and the Lamb of God who takes away the sins of the world. Kung kaya niyang alisin ang kasalanan sa buong sanlibutan, hindi ba niya kayang alisan ng kasalanan ang babae na maging instrumento upang mag-incarnate, upang maisakatuparan ang plano ng Diyos Ama na itong pangalawang persona ng Holy Trinity ay magiging kasama natin, mga kapatid at mga kaibigan. Kung ating babalikan ang Old Testament, dito tayo sa Old Testament kung saan yung pag-uusap ni Moses at maging ni Moises at sa Diyos. Saan natin yung mabasa? Sa Exodo. Titingnan natin yung Exodo, mga kapatid at mga kaibigan, na kung saan maraming, dito na lang tayo sa Kronikas. Dito tayo sa Kronikas chapter 1 o chapter 13. Ito po yung Kronikas chapter 13 verse 9 hanggang sa 10 na ganito yung nakasulat. Ngunit pagsapit nila sa giikan sa Kudin o Quidon, natisod ang mga bakang humihila sa kariton. Kaya't hinawakan ni Usa ang kaban ng tipan. Ano yung hinawakan ni Usa? Yung kaban ng tipan. Hinawakan niya yung kaban ng tipan upang hindi ito mahulog. Dahil dito, nagalit sa kanya si Yahweh, kaya't siya ay namatay noon din. Siya doon din. Nagalit si David dahil pinarusahan ng Diyos si Usa. Kaya't ang lugar na yon ay tinatawag na Peres Usa mula noon.
Subalit natakot si David sa Diyos kaya't sinabi niya, paano ko ngayon iuwi ang kaban ng tipan? Sa halip na iuwi ito sa Jerusalem, dinala niya ang kaban sa bahay ni Obed-Edom na tagalunsod ng Gat. 3 buwan doon ang kaban at pinagpala ni Yahweh ang sambayanan ni Obed-Edom pati ng lahat ng kaniyang ari-arian. Ano yung makukuha natin na aral nito, mga kapatid? Itong si Uza na hindi banal, itong si Uza na hindi banal at hindi karapat-dapat na ano lamang sa kaban ng tipan. Nahulog kasi yung kaban ng tipan. Hinawakan niya, namatay siya. Bakit? Sapagkat hindi siya karapat-dapat. At yung kaban ng tipan sa Old Testament, mga kapatid at mga kaibigan, ay sayon sa pinakabanal. Kung ang kaban ng tipan, kung titingnan natin, yung kaban ng tipan, yung sinisidlan ng kaban ng tipan, na kung saan andun ang 12 commandments, mga kapatid, oh, 10 commandments rather, no? Nandiyon ang 10 utos, mga kapatid at mga kaibigan, lalong-lalo na, no, lalong-lalo na itong sinapupunan, lalong-lalo na si Santa Maria, na kung saan siya yung nagdadalang tao sa tinatawag na Diyos. Kung ang utos ng Diyos ay naging banal na sa kaban ng tipan, eh, paano na kaya? Gaano na kaya kabanal si Santa Maria na kung saan 9 na buwan niyang dinadala sa kanyang sinupupunan ang tinatawag natin na Diyos na nagkatawang tao. So ito yung mga tuligsa nila, paniwala ng mga hindi Katoliko. Imbento lang daw ito ng ating simbahan, mga kapatid at mga kaibigan. Pero sa katunayan, merong mga sulat sa mga early church writings. Kaya ni San Agustin, sa taong 390, sabi niya, every personal sin must excluded of the Blessed Virgin Mary for the sake of honor of God. Hindi kanyang merito, kundi dahil sa pribilehiyong binigay ng Diyos sa kanya. Sabi din kay St. Ambrose of Milan, Mary, a virgin not only undefiled but virgin, whom grace has made inviolate, free from every stain. Sabi din ni St. Ephraim, you and your mother are alone in this. You are wholly beautiful in every respect. This is in you, Lord, no stain or any spot in your mother. Sabi naman ng marami pa mga santo, mga kapatid at mga kaibigan, Marami pang mga nakasulat sa mga aklat na mga tinatawag natin na mga santo ng ating simbahan. Ito yung katunayan na mula pa sa nauna yung mga church fathers natin, binanggit na na si Maria ay walang bahid o dumi ng kasalanan, tulad ng binanggit natin kanina. All Holy One, All Sinless One, at Immaculate. Dito napapatunayan ng paniniwala na si Maria ay sinless o walang bahid ng kasalanan ay nag-ugat mula pa sa unang siglo ng ating simbahan. Idineklara lamang ito, mga kapatid, mga kaibigan, sa pamagitan ng deklarasyon ng isang Santo Papa sa ating simbahan sa taon na kung saan, no, sa taon na kung saan dineklara ito sa ni Pope Pius, no? Sabi nila, imbento lang yan kasi dineklara yan sa taon lamang na pinili ng simbahan. Pero hindi yan totoo. Kahit hindi pa yan nadeklara, noon ay naniwala na ang ating simbahan, mga kapatid, ang simbahan na naglalakbay, ang simbahan na naglalakbay ay naniwala na, no? Bago pa man itong deklarasyon sa December 8, 1854. Sabi dito sa official statement ng ating simbahan, sa official statement po ng ating simbahan, aking babasahin para na sa ating mga taga-subaybay at lalong-lalo na taga-sunod ng ating munting channel. Sabi dito ng ating simbahan, "We declare, proclaim, and define that this dogma is revealed by God and therefore to be firmly and remitting believed by all the faithful, namely the dogma which holds that the most blessed Virgin, from the first moment of her conception, by a singular grace and privilege from Almighty God, and in view of the merits of Jesus Christ, was kept free of every stain of original sin." Dito natin makita ang deklarasyon ng ating simbahan. Sana'y nakatulong ito sa konting pag-aral natin sa gabing ito, mga kapatid at mga kaibigan. Bukas, mag-aral naman tayo ukol pa rin sa ating kapistahan. So, ibig sabihin, obligasyon natin na magsimba, magsamba bukas dahil isa ito sa solemnidad ng ating simbahan, no? Holiday obligation po natin ito, mga bininyagang Katoliko. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Salamat at mabuhay po tayong lahat. God bless us all.